Hi everyone! Welcome again to my channel. At ngayon guys ay andito tayo uli. Chinecheck ko sila uli ngayon kasi nagtanggal ako ng U V cut. Ayan. Tingnan ninyo sa malayuan. Wala nang U V cut. Pati doon si babaw, tinanggal ko na din. Ayan. Mainit pa rin. Kasi nung nakaraang araw, mayroon kaming bagyo and then makulimlim kasi yung sunod-sunod na araw. Kaya nagtanggal ako ng U V cut. Mainit kahapon. So, chinek ko sila ngayon, baka mayroong nagka-sunburn kasi hindi ko na binalik yung U V cut. Tapos, diniligan ko din to sila nung nakaraang araw, three days ago na yata. Ayan. Tapos, mayroon din akong dinalang gunting kasi mayroon din akong i-cuttings dito. Ayan. So, check natin kung mayroon bang nagka-sunburn. Tapos, ang napansin ko ngayon guys, tulad ganito guys, oh. Si, sino nga to? Si, kumulay siya. Si Caribbean. Yan. Kumulay siya guys. Nagpink bigla yung dahon. Yan. Tapos ito din, ito. Ayan oh. Ito. Tingnan ninyo. Nagpink, diba? Nagpink yung dulo ng kanilang dahon. Yan. Nakulang lang talaga sila sa <laughs> sun exposure. Kasi nga, ano na ngayon, alas diyes na ng umaga. So, meron akong U V cut dito sa ibabaw. Dito, meron siyang U V cut dito. Meron ding U V cut sa gilid. So, siguro nagkulang sila sa sun exposure. Tapos ngayon, nung tinanggalan ko sila ng U V cut, bigla naman silang nagkaano, kumulay. Ayan. So, ayan. Tapos, eto guys, meron akong, eto. Medyo kumulay na din siya. Diba nakita ninyo? Parang nagka, ano siya, naging leggy siya. Yan, kasi nakulang sa sun exposure. So, ito, ika-cut ko to siya. Kaya may dala akong, ito, gunting. Ika-cuttings ko siya. So, dito muna siya sa ibabaw. Tapos, dito din sa ibabaw, katulad nito, oh. Green na green to. Tapos, ngayon, yung dulo ng kanyang tip, nagpipink na unti-unti. Tapos, ito yung na ano guys, na sunburn. Nung iniwan ko <laughs> na sunburn dito, ayan oh. Di ba mayroong mga nawala ng dahon dito banda kasi na sunburn yan. So ngayon unti-unti nang bumabalik ang kanyang dahon. Ayan. Variegated na mibina. And then dito naman, ayan oh, nagbukahan. Basa pa rin siya. Yan, medyo basa pa konti itong aking mga aeonium. Ayan, nagbukahan. Ang ganda ng kanyang dahon, oh. Nag-frill siya. So, ang pangalan niya ay meron dito. Ayan. Ito yung pangalan niya, guys.
Ayan. Ang pangalan niya. So, ito ay galing lang sa isang puno. Itong Aeonium na to. Last year. Tapos, kinat ko. Kasi yung pinakapuno niya ay nagkaroon ng stem rot dito. So, kinatings ko siya lahat. Tapos, ito, mga ano to, yung mga branches niya. Ayan. Tapos, meron na din akong naibigay na ganito sa ano, kakilala ng father-in-law ko. Ayan. Pero marami pa din, oh. Diba? Ayan. Ayan, nag-green na siya. Nakatikim ng tubig. Tapos ito din <laughs> nag-green. Tingnan ninyo, nag-green siya. Nakainom ng tubig. Tapos ito yung ano, pinaka puno ng aking raindrops. Tingnan ninyo, may lumabas na naman na bago. So itong nandito na malaki, plano ko na naman yan tanggalin. Para mayroon din akong may propagate uli. Ayan. Pinapadami ko yung raindrops ko kasi mahirap hanapin dito sa amin ang raindrops. So nagpapadami ako ngayon ng raindrops. Tapos ito, okay din. Ayan o, oh, nag-green siya. So yung mga maliit kong Aeonium, nilipat ko nga pala doon sa repotting area ko. Kaya wala dito. Ah, ito si Sunburst. Ayan. Tapos ito, nasira to nung ano, sobrang init na iniwan ko, nag-dry siya. Pati yung mga dahon at stem niya nag-dry kasi kulang sa tubig. Ayan. Pero ngayon, unti-unti nang nagkaroon ng ano, ayan. Bagong pups. Ayan. Dahil hindi nga siya nadiligan, matagal siyang hindi nadiligan. Dry na dry. Tapos ito si, sino nga to? Si Mumuka. Ayan, Mumuka. Variegated. So mayroon pa akong apat na Mumuka yata. Tatlo. Tatlong ganito. Nandun sa kabila. Pinainitan ko rin. Sinanay ko na sa init. Tapos meron din ako dito, ayan, si Apple Tea. Tinanggalan ko ng pinakagitnang rosette kasi yung gitnang rosette niya guys ay wala nang ganito oh. Ayan. Walang ganito guys. So tinanggal ko na lang at ginawa kong propagation yung ano dito, yung pinakagitnang dahon niya. Tapos meron nang naglabasan na bagong baby, ayan. Tapos nasunog sa init. <laughs> Yan, kaya meron siyang ganito. Tinakpan ko ng parang net para hindi siya ma-direct sa sunlight. Ayan.
Ito, nagkaroon ng mga itim-itim oh, na dot-dot. Siguro dahil diniligan ko or sa sobrang init. Ayan, madalas kasi kapag nasobra siya sa init, ayan, nagkakaroon siya ng mga ganyan, mga dot-dot. Pero yung iba, ayan, okay naman. Ayan, si Blue Haze. Ayan, ito siya, si, sino nga pangalan nito? Si, dapat lagyan ko ng pangalan. So, lagi ko ring nakakalimutan maglagay ng pangalan nila. Ayan. Tapos ito malaki na din. Oh. Gusto ko to siya. Yung kulay niya. Ayan. Nagiging dilaw to siya guys. Pangalan niya ay si Rose Bay. Ayan. Nagiging dilaw to siya. Tapos ito, oh, kumulay siya uli. Oh. Ang pangalan niya ay si Sapote. Ayan. Tapos ito, nawala ng bump dito. Tapos ngayon, yung bagong ano niya, ayan, nagkakaroon na naman siya ng bumps. Si Mexican Tears, ayan. Nawalan siya ng bumps. Pero yung baby niya, mag-, nagkaroon naman ng bumps nandun sa gilid, andun. Dito. Ito, ito. Ayan yung baby niya. Ito, nagkaroon siya ng bumps. Pero it, itong dalawa, ayan, hindi siya nagkaroon ng bumps. Ayan, dito lang sa ano, lumang dahon niya meron. Pero yung bago, wala pa. Ayan, ito ay propagation. Tapos yun nga palang, ano, ayan, unti-unti nang nakarecover ang aking baby na red ebony. Ayan. Tapos yung isa dito. Ayan, ito din, ayan. And then ito din, ayan. Unti-unti nang nakarecover. So, meron akong red ebony ngayon na naiwan na two heads, two heads, and then two heads din. Tapos, two heads, three heads. Ayan, three heads pala to. And then one head. Tapos, yung isa ditong, ano, talagang natuluyan na siya. Ayan. Yun guys, unti-unti silang kumukulay. Ayan, oh. Kumulay siya uli. Ayan. Ang pangalan nito si Red Rina. Ayan. Meron na din akong naipropagate nito. Nasa bukid. Tapos ito. Ito si ano to, si Monroe. Ayan. Tapos ito din Monroe. Ayan. So, ang tigas ng kanyang dahon. Tapos, ito si ano to, si Milako. Ayan, si Milako. Okay, gusto ko siyang i-cuttings. Ayan, kasi meron na siyang stem.
Pero pinag-isipan ko pa kasi sayang kung i-cuttings ko siya. Kasi napakatigas na ng kanyang stem. Baka hindi, hindi magkaroon ng baby doon sa stem kasi matigas na ang stem niya. So, ito naman, si Longissima ko. Ayan. Longissima. Ang daming baby nito guys. Namatay yung baby dahil sa sobrang init. Hindi natuloy. Nag-dry pati yung baby. Ayan. So, mayroon pang isa dito. Ayan, oh. Ito din, i-cuttings ko din to ngayon. Ayan. Gusto ko siyang padamihin. Ang pangalan niya ay, maganda kasi to guys, na, nagiging pula. Ayan. So, binili ko siya noong February twenty-eight. Ayan. So, gusto ko siyang padamihin kasi maganda to siya guys, lalo na pag makapal na. Maganda siya tingnan. Tapos, yung mga krasula ko dyan, okay pa din. Ayan, mga krasula ko. Tapos, yung sa likod, yung mga may mga balahibo na mga dahon. <laughs> Ayan. So, yun lang guys, ang ano ngayon kasi magka-cuttings ako ng ano ko, magka-cuttings ako nito at yung isa na pinakita ko sa inyo na nandito, i-cuttings ko din. Ayan. Tapos, meron nga pala ako ditong ano guys, oh. Ito si Chihuahuaensis guys, nagkaroon siya ng, meron pang tubig. Ayan oh. Ayan, kung nakita ninyo, nag-variegate siya. So, hindi to siya variegated na binili ko. Plain lang siya na Chihuahuaensis. Ngayon, nagkaroon siya ng ganyan. Nag-variegate siya. Ayan. Diba? Ayan, oh, kitang-kita yung variegated niya. So, sana matuloy siya. No, hanggang dito sa ano, dito sa gitnang rosette. Uh, yung bago din niyang dahon, meron din, oh, variegation. Ayan. Ayan, si Chihuahuaensis. So, yun lang guys, ang aking latest ngayon dito. Ayan, thank you so much for watching and please don't forget to subscribe. At sana nag-enjoy kayo today. Bye-bye. Thank you so much.